So how do you want to go about this? As a mom, you'll just really fully understand your child, kung saan sila masaya. Ba't ko naman sila pipigilan? Basta hindi sila self-destructing, hindi sila dumarating sa punto, ayokong nagtatago yung kahit ano ang mga anak ko sa akin. Tunay na anak, anak-anakan, yun yung sinasabi ko sa kanila. You have to be honest with yourselves. Because if dumating kayo sa puntong hindi nyo na kayang maging totoo sa sarili ninyo, doon magsisimula yung hindi kayo nagiging masaya. And ang dami-dami, Reyna kaya ang nanay ko ng kabaklaan, bakit naman ako mag-judge ng mga bading or ng mga tomboy? It happens. And kung ano man ang pupuntahan ng mga anak namin, of course, there's always the process. Hindi ko naman pwedeng ipagsinungaling yan na tanggap mo kagad, hindi ba? Poprosesuhin yan ng bawat magulang. But at the end of the day, family is family. And we will love them for whoever they are.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Sorry, ito po yung last question.
Hi po, good afternoon.
Hi.
Excited siya.